Yan. Yan, repolyo, Baguio beans, carrots, hipon, laman ng baboy. Ginisa ko sa sibuyas, bawang, atsal. Tapos toyo, bitsin, asin. Yan lang. Hindi na kasi kami naglalagay ng mga seasoning kasi bawal sa akin. Good morning po sa ating lahat. Hindi ko na naisa-isang i-video at nagmamadali ako at madaling araw na. Pasok na maaga si Bunso. Yan ang request niyang almusal. Mga bro, mga sis, ang aking niluto na almusal ni Bunso. Yan. Hindi ko na na isa-isang anuhin sotanghon ito na may repolyo, carrots, Baguio beans, at saka iginisa ko yung atsal, sibuyas, bawang. Tapos, yun, bitsin, asin, toyo. Yan lang. Simple lang. Tsaka hipon. Tsaka kunting laman ng baboy. Siguro may one fourth. Tapos, ano, hipon din na one fourth. Yan. Kasi yan ang request niya na baunin niya ang pang-almusal. Yan ang mga bro, mga sis. Luto na. Hindi ko na na isa-isang anuhin kasi madaling araw pa. Alas kwatro pa lang ngayon ng umaga. Yan. Ayan, naisip kong i-video ano na, patapos na ang pagluto ko. Kasi prepare ko yung mga gawa niya at kawawa naman kung siya pa. Tapos siya na lang din naman ang inaasikaso namin. Yan na. Niwa-hiwa ko yung hipon. Tapos yung laman, ayan na. Patayin ko na. Yan. Niwa-hiwa ko yung hipon at saka one fourth na lamang baboy. Kasi yan ang request niya. Ay, kumulo na yung aking initubig. Siya, bye-bye na po. Good morning po sa ating lahat. Shout out po sa inyo, sa lahat ng aming subscriber, viewers. Yan, God bless po sa ating lahat. Miss you, love you all. Bye. Ingat po tayo lagi. Malakas ang ulan. Bye-bye.
Yan. Ito na. Patayin ko na. Hmm. Yan ang kanyang almusal at liligo na yun. Pag five ng umaga, pinaliligo na siya. Bye-bye. Singin mo ng anak mo, de. Ayan. Almusal na tayo. Pandesal. With sotanghon. Kape. Ayan. Mga bro, mga sis. Kain na tayo ng almusal. Kape.